Itatanong ko lang po yung saan pong matatagpuan ang apat na hangin sa sulok ng lupa?
Nasa Apokalipsis yan, 7:1 hanggang 3. Basa.
At pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat man o sa anumang punong kahoy.
Na At
At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, na taglay ang tatak ng Diyos na buhay. At siya'y sumigaw ng tinig na malakas sa apat na anghel na pinagkaloobang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, "Huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos."
Yan. Nakita ko, ika, sabi ni Juan, apat na anghel nakatayo sa apat na sulok ng lupa. Pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang walang hangin humihip sa lupa o sa dagat man o sa alinman punong kahoy. Tapos, at nakita ko ang ibang anghel. Bakit ibang anghel? Hindi naman iba dahil sa siya iba, mas malaki siya o mas makapangyarihan. Hindi. Kasi may nakita na siyang apat na anghel doon sa umpisa eh. Nakatayo sa apat na sulok ng lupa, pinipigil ang apat na hangin ng lupa. Nakita ko ang ibang anghel. Bakit iba? Iba dun sa apat. Umaakyat sa sikatan ng araw, taglay ang tatak ng Diyos na buhay, na sumisigaw ng malakas na nakatayo dun sa apat, na pinagkaloob ang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, "Huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos." At, narinig niyo yon? At narinig ko ang bilang ng mga natatakan, 144,000 natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel. Amen. Saan nagtatak yung anghel? Sa Israel. Oh, liliwanagin ko pa ba? So, shortcutin na lang natin. Naganap ang pagtatatak sa Israel, hindi sa Pilipinas. Never! Ang natatakan, 144,000.
Kita nyo? Ituloy mo lang naman sa 4. Ang ginagawa nila, pinuputol sa 3. Eh, yung 4, kaduktong nung 3 eh. Kaya nga yung 4, ang umpisa at, conjunction at. Bakit? Kaduktong siya nung 3. Narinig ko yung natatakan, 144,000 sa Israel. Hindi sa Pilipinas. Eh, alin yung hangin? Gera raw yun, yung pinipigil na digma. Digma raw yung apat na hangin. Eh, yung paliwanag nila, kinuha nila sa Jeremias na yung hangin, digma. Eh, ang nasa Jeremias, isang hangin lang. Basahin natin yung Jeremias 4:11. Basa.
Sa panahong yaon ay sasabihin sa bayang ito at sa Jerusalem, isang mainit na hangin na mula sa mga luwal na kaitaasan sa ilang ay dumating sa anak ng aking bayan.
Ilang hangin yan? Isa. Yung sa Apokalipsis, apat. Apat yung sa Apokalipsis. Eh, pinuntahan paliwanag, eh, isa lang eh. Apat yung hangin doon. Yung isa ron, digma. Pero yung digma na yon hindi 1914. Ah, eh meron paliwanag yung tatlo eh. Apat yun eh. Pag ang Diyos ang nagsabi, may paliwanag. Anong kailangan? 34:16 of Isaiah. Ganito ang sabi ng Panginoon.
Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu.
Walang kulang ang Biblia, hanapin mo lang. Andyan yan.